One, two, three, let's go!
Wah!
Ayan naman, come on down, Jollibee!
Sa Jollibee, may joy na di
Alright, kaya naman na yan, sir.
Ayan,
Ay, wait lang. Jollibee, hanapin mo muna yung birthday celebrant. Ayan, nasaan? Hindi siya. Hanapin mo nasaan. Sunduin mo. Ayaw niya lumapit. Alright, ayan, Sir Lau, tabi daw po kayo ni Jollibee. Ayan, picture, ay, dito kay Sir Lau. Ayan. Ayan, tabihan mo si Sir Lau, Jollibee. Ayan, picture kayo. Ayan naman, Jollibee, balita ko, may handa kang birthday gift para kay Sir Lau. Nasaan ang regalo mo? Nasaan? Nasaan? Nawawala na naman. Ay, wala.
Asan, Jollibee? Ayan! Kaya naman bigyan mo na sa ating birthday celebrant.
Dahil ang regalo ni Jollibee ay tinatawag na Jollibee. Ayan, open niyo daw po, Sir Lau.
Ayan, open mo na ni Sir Lau. Alright, ang regalo ng Jollibee para kay Sir Lau ay isang Jollibee lamp. Para sa tuwing madilim ang kanyang kwarto o paligid, yung Jollibee lamp ay
Ang lakas ng pagkaka-five ni Sir Lau.
Ayan, saan nga ba punta ang 5 and 6, Jollibee?
Tapos na sa kanyang ulo dahil ay magsisilbing antena para humanap pa ng susunod na magsi-celebrate dito sa Jollibee Montalban Munisipyo.
Yes, at alam niyo po ba yung four finger ni Jollibee ay sumisimbolo na meron siyang four wishes para sa ating birthday celebrant. Kaya naman, Jollibee, ang first wish ni Jollibee para kay Sir Lau, ang ating birthday celebrant daw ay magkaroon pa ng
Ang
Ano daw po yan?
Malakas ang alin?
Malakas ang pangangatawan.
Kaya naman ang second wish ni Jollibee para kay Sir Lau, siya daw po ay lalo pang magkaroon ng ching.
Matalas na pag-iisip.
Tama.
Matalas ang
isipan.
Alright, kaya naman ang third wish ni Jollibee para sa ating birthday celebrant, si Sir Lau daw ay magkaroon pa ng
ching.
Ano ba po yan?
Matibay daw na tuhod. Ayan, matibay. Tama yung matibay. Pero matibay ang alin? Ano yung Jollibee?
Matibay ang pananampalataya o pananalig sa
Diyos. Dahil ang last wish ni Jollibee para kay Sir Lau, siya daw po ay, ayan, maging katulad ng ating best friend na si Jollibee ang maging bubuyog. Narinig mo. Ayan, buko, hindi daw yun. Ang gusto ni Jollibee ay, ayan, maging, ano, ching malusog. Tama naman po yan. Pero ang gusto ni Jollibee ay, Ayan, maging masayahin si Sir Lau.
parating masaya.
Alright, kaya naman, si Jollibee po ay meron pang hinandang pa-dance move po na may batang lumapit kay Jollibee habang siya ay sumasayaw. Sinabog Jollibee. Ayan, na yung bata po, for the last time nang lumapit po siya kay Jollibee, yung bata po ay tumalsik hanggang saan, Jollibee? <laughs> Alright, kaya naman Jollibee, pumwesto ka na sa gitna. Sorry, me. May tumawa. Ayan, Jollibee, pumwesto, Jollibee. Kaya, Jollibee?
Toto.
Palakpakan naman po!
Yay!
Kay Ronnie!
Jollibee!
Kay Ronnie!
Yes!
Palakpakan!
Ate, pa-picture tayong family. Ha? Ate.
And Jollibee dating gawi. 3, 2, 1, music please.
Malilim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Another one.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Alright, dahil bago mag-blow si Sir Lau, ay hingin muna natin yung wish ni Ma'am Leia, ayan. Yung isa sa mga nag-organize ng birthday celebration para kay Sir Lau.
Ayan, thank you sa mga nagpunta sa birthday ko. Kahit biglaan, parang one day notice lang ata. <laughs> Ayan, Kuya, happy, happy birthday. Sana nag-enjoy ka sa surprise.
Hindi.
<laughs>
Aray!
Ayun, every 6 months naman nandito si Kuya. So, see you ulit. One week lang siya eh, so mabilis lang. Ayan. Happy birthday.
Thank you.
Thank you so much. Ay, next natin syempre kaya kay yung nasa unahan, pag ganon.
Isa-isa.
Ay, nakaba yan.
Syempre sabi di ba, pag mano daw, kailangan na haba pa daw yung buhay ni sir.
Alright,
Palakpakan naman po!
Alright, kaya naman ayan, message niyo po Sir Lau para po sa lahat ng mga bumisita po ninyo. At ayan, makipag-celebrate para po sa birthday ninyo.
Message po para sa mga visitors po natin na pumunta ngayon sa birthday.
<laughs>
O message daw sa mga nagpunta dito. Una sa lahat, syempre, magpasalamat tayo sa Diyos, di ba? Araw-araw naman, kahit hindi birthday, kailangan magpasalamat tayo sa buhay na binibigay, sa biyaya, kahit na minsan naisip natin, kailangan natin, kumbaga magulo yung isip natin sa mga problema dumadating, pero lagi tayong maniwala, hindi tayo pinapabayaan. Amen?
Amen! Amen, Father!
So, message ko, etong birthday ko ang pinaka-memorable kasi sa US, sinapresa din ako ng tropa ko, ng pamilya ko doon, ng asawa ko, ng anak ko. At dito sa Philippines, thank you sa pamilya ko, kay nanay, kay ate, kay Bea, kay ate Lian, kay father. Father? Hindi ka nasama. Thank you sa lahat sa buhay. Wala akong masabi kasi araw-araw blessed ako. Araw-araw masaya ako. Ang wish ko lang sana lagi tayong healthy, huwag tayong magkakasakit, kahit na minsan may mga problema, lagi tayong malakas kasi yun ang importante sa buhay. Siyempre, mahal na mahal ko kayo. Lahat kayo naging parte ng buhay ko. Etong 40 years, kung wala kayo, kayo yung naghubog sa akin kung nasan ako ngayon. So, thank you again, Jollibee.
Wala ulit kay Jollibee pala. Si Jollibee lang nag-google.
Tuloy mo, 40 years old, doon pa ako nagka-Jollibee. I love you all. Thank you very much.
Alright, kaya 3, 2, 1.
Teka lang, ang gusto ko si Jollibee ang umihip.
Blow your... Alright, kaya naman it's time for picture taking. Kaya naman na yan.
Camera in 3, 2, 1, smile! Kailan mo ka ba konti?
<laughs> At Sir Lau. Jollibee, ano yan?
Okay, sino na? Sino na?
Ay, wait lang, video naman. Pag sinabi namin go, ang sasabi lang nila kay Jobet ay, wala.
Ay, kaya po ang music. Ano? Sabi niyo po, Happy Birthday, Lau!
Happy birthday, Lau!
Wait lang, hindi pa nag-video. Alright, and go. In 3, 2, 1, go!
Sa muling pagkikita. Kaya muli.
Jun. Yan, ah.
Alright, and Jollibee, bye-bye!
Yakap! Yakap! Yakap!
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.